Mm. Guys, ang daming bunga ng kanilang mulberry, oh. Ang lalaki ng bunga niya.
Mama, lakad na ako.
Oh. Nagpaalam ako guys, kaya walang takbuhan na mangyayari. Ayan. Tatry lang natin yung isa. Kung matamis. <laughs> Eh, hindi ko makuha. Ay, naputol. Naputol. Ito na nakuha ko. Tikman natin. Hmm. Matamis na maasim. Anak, hawakan mo nga. Kukunin ko yung naputulan. Dali. Hindi kita. Ganun. Yan, yan, yan.
<laughs>
Ay, grabe. Ang daming bunga. Kumpul-kumpul. <laughs>
Tita, may nagnanakaw po dito!
Salba na anak ko sumigaw. May nag nanakaw daw. Ito yung naputulan guys.
<laughs>
Oh.
Ako, ako!
Ang harap. Andun yung may-ari. Oh. Ayun, nagpaalam tayo. Hmm.
Mm. Tamis.
Tamis ano? Sarap.
Si Tisay.